Ano yung mga iniisip mo kapag magka-eksena tayo?
Oh my God.
Depende sa eksena.
Oh, sige, kunyari, magkikita ulit si Isagani. Oh, sige. Um, biglaan kita. Biglaan kita. Ano, anong iniisip mo? Ano iniisip mo?
Na biglang ko makikita si Isagani. Bakit ikaw?
Yun, yun yung iniisip mo?
Anong iniisip mo?
Hindi. I mean, kunyari, kapag nakita kita, sasabihin ko, si Janine.
Oo nga.
Tapos yun, mag-uusap tayo.
Mm.
Yun.
Kaya nga sinasabi ni Direk, di ba, oh, Elmo Janine lang to, Elmo Janine lang to.
Oo, yun. Ganun.
Di ba?
Anong iniisip mo kapag may eksena tayong dalawa? O, palitan natin. Palitan natin yung example. Palitan natin.
Kalurky.
Palitan natin yung ano, yung eksena sa...
Sige, specific para alam ko talaga.
Oh, sige.
Okay. First kiss. Debu, debu, debu.
First kiss daw.
Oh, debut. Ano yung iniisip mo sa debut? Yung andun ako sa labas. Tapos sumayaw tayo.
Wala, iniisip ko. <laughs> Natatawa.
Sagutin naman natin totoo, Janine.
Ano yung naisip mo sa eksena na yun?
Wala, iniisip ko lang kung paano kung ako yung may problema nga. O kung ako nga si Lynette, tapos sinave mo.
Ano yung sige?
Yeah, kasi di ba, rapin ako ng mga goons noon.
Ay, ay. Ah, oo nga, oo. Ah, so kaya, kaya ka... Hindi, kasi diba si Isagani tsaka si Lynette, hindi naman nila alam na mahal nila yung isa.
May hinahanap siyang sagot.
Anong gusto mong sabihin?
Hindi, yun nga, yun lang. Yun lang sinabi. Ano nga ang feeling nun? Na parang hindi mo naman alam na mahal mo yung tao. Pero hinalikan mo siya.
Alam ko na yun.
Ah, alam mo na yun.
Alam na ni Lynette
Alam na
Tama, tama.
yun.
pala eh.
Alam ko rin kasi yun.
Alam mo din yun.
Oo nga, alam ko.